Nangyari na ba sa inyo na pumasok kayo sa isang silid, tapos biglang nakalimutan ninyo kung bakit kayo naroon? O kaya'y nagpilit kayong alalahanin ang pangalan ng isang artista mula sa lumang pelikula? Pamilyar na sitwasyon. Yan, di ba? Hindi ito masamang senyales. Sa halip, ito'y isang hudyat mula sa ating utak na nagsasabing, "Uy, oras na para magsanay tayo ng kaunti." Ngayon, pag-uusapan natin kung paano mapapanatili ang linaw ng isip at talas ng memorya, lalo na paglampas ng edad 60. At ipinapangako ko, maliban sa mga simpleng crossword puzzle, matututunan ninyo ang ilang nakakagulat at nakakatuwang paraan na magpapabago sa pagsasanay ng utak at gagawin itong isang nakakaaliw na gawain. Linawin muna natin ang isang mahalagang punto. Ang bahagyang paghina ng memorya habang tumatanda ay isang natural na proseso. Hindi ito isang sakit. Ang ating mga neural connections ay nagiging hindi na gaanong flexible. Pero ang magandang balita ay, ang utak, tulad ng mga kalamnan, ay maaari at dapat sanayin. Tinatawag ito ng mga siyentipiko na neuroplasticity, ang kakayahan ng utak na magbago at bumuo ng mga bagong koneksyon sa anumang edad. Kaya't iwaksi ninyo ang kaisipang huli na ang lahat. Sa halip, ito na ang pinakamainam na oras para magsimula. Kaya, ang una at pinakamalinaw na paraan ay ang pagpapagana ng isip. Pero teka, huwag muna nating kukunin sa baul ang mga makalumang libro ng Advanced Mathematics. Hindi ito tungkol sa pag-upo ulit sa silya ng estudyante at maghirap. Ang utak natin ay isang napakatusong mekanismo. Gustong-gusto nitong magtipid ng enerhiya at gawing automatiko ang lahat. Ang trabaho natin ay dahan-dahan, ngunit buong determinasyon, sirain ang nakasanayang proseso. Magsimula tayo sa isang simple at praktikal na ehersisyo. Sa susunod na pupunta ka sa tindahan para mamili ng kaunti, iwanan mo ang iyong listahan sa bahay. Subukang tandaan ang 5 hanggang 7 pangalan ng produkto. Pero huwag mo lang basta kabisaduhin. Lumikha sa isip mo ng isang matingkad na larawan o isang maikling kwento. Halimbawa, isipin mo na inilalagay mo sa basket ang isang malutong na baget, pagkatapos ay isang bote ng malamig na gatas at isang pakete ng itlog para sa iyong pang-umagang omelette. Ang simpleng pag-iisip na ito ay nagpapagana ng aktibo sa iyong sentro ng memorya.
Narito naman ang isang mas kawili-wiling ideya. Simulan mong pag-aralan ang isang bagay na ganap na bago para sa iyo, isang bagay na hindi mo pa nagawa kailanman. Kahit ano pa man yan, matuto ng ilang parirala sa wikang Italiano gamit ang app sa iyong telepono. Matuto tumugtog ng simpleng melodiya sa harmonika gamit ang mga video lesson. O kaya, alamin ang mga patakaran ng isang bagong board game para sorpresahin ang mga apo. Ang pinakamahalaga rito ay ang proseso mismo, hindi ang mabilis na resulta. Kapag may bago kang pinag-aaralan, napipilitang gumawa ng bagong landas ang iyong utak. Bumubuo ito ng mga bagong neural connections. Bawat bagong salita, bawat bagong chord, literal na nagtatayo ito ng bagong kalsada sa loob ng iyong utak. Kaya, ang pangunahing sikreto sa pag-iehersisyo ng utak ay ang pagiging bago at ang bahagyang paglabas sa iyong comfort zone. Hamunin mo ang iyong utak, pero gawin mo ito ng may interes at kasiyahan. Ngayon, sa pangalawang punto naman tayo na posibleng ikagulat ninyo. Para mas lalong gumana ang ating isip, kailangan nating mas maging aktibo. At oo, kailangan nating igalaw ang ating mga paa. Oo, tama. Ang pinag-uusapan natin ay pisikal na aktibidad. Napakalinaw ng koneksyon. Ang ating utak, alam nyo ba, ay isang organong nangangailangan ng napakaraming enerhiya. Kumakain ito ng halos 20% ng lahat ng oxygen na pumapasok sa ating katawan. Paano nakakarating ang oxygen at mahahalagang sustansya sa ating utak? Tama, sa pamamagitan ng dugo. Kapag gumagalaw tayo, mas bumibilis ang tibok ng ating puso at lumalakas ang sirkulasyon ng dugo. Maihahalintulad ito sa pagbukas mo ng gripo ng tubig sa pinakamalakas na presyon para diligan ang iyong halaman o hardin. Ganoon din, ang iyong utak ay tumatanggap ng masaganang daloy ng sariwa at mayaman sa oxygen na dugo. Literal itong naglilinis at nagbibigay sustansya sa mga selula nito, pati na rin sa mga responsable sa ating memorya. At hindi mo kailangang mag-target ng Olympic records o tumakbo ng marathon. Ang kailangan lang ay regular at katamtamang pisikal na aktibidad. Maaaring ito ay mabilis na paglalakad sa parke, paglangoy, Nordic walking, pagsasayaw, o kahit aktibong pagtatrabaho sa hardin. Sa loob lang ng 30 minuto ng ganitong aktibidad sa isang araw, nakakagawa na ito ng tunay na himala.
Subukan ninyong baguhin ang inyong pananaw tungkol dito. Ang inyong pang-araw-araw na paglalakad ay hindi lang simpleng ehersisyo para sa mga paa. Isipin na ito ay isang sesyon ng pag-recharge para sa inyong mga selula ng memorya. Sa bawat hakbang, hindi lang mga kalamnan ang inyong pinapalakas, kundi nagpapadala kayo ng malakas na senyales sa inyong utak. Gumana ka, mag-refresh, at bumuo ng mga bagong koneksyon. Ito ang isa sa pinakamaiinam at pinakaabot-kayang paraan para mapanatili ang talas ng isip sa mahabang panahon. Ngayon naman, pag-usapan natin ang isang bagay na madalas nakakaligtaan ng marami, lalo na kapag abala sa paglutas ng mga crossword at puzzle. Ito ay ang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Ang pag-iisa at pagkakabukod ay malalaking kaaway ng matalas na pag-iisip habang tumatanda tayo. Ang aktibo at tunay na pakikipag-ugnayan ay hindi lang simpleng pampalipas oras, kundi isang komplikado at komprehensibong ehersisyo para sa ating utak. Isipin ninyo, ano ba ang nangyayari kapag nakikipag-usap kayo sa ibang tao? Kailangan ninyong makinig ng mabuti upang maunawaan ang punto ng sinasabi. Pagkatapos, mabilis na inoanalisa ng utak ninyo ang impormasyon, pumipili ng angkop na mga salita para sa isasagot, at bumubuo ng maayos na pangungusap. Kasabay nito, inoobserbahan ninyo ang intonasyon, ekspresyon ng mukha, at emosyon ng kausap para maunawaan ang kanyang damdamin o kalagayan. Ito ay isang napakalaking gawain na sabay-sabay na gumagamit ng iba't ibang bahagi ng ating utak. Kaya naman, huwag tayong magkulong sa ating sarili. Maghanap ng pagkakataon para makipag-ugnayan. Kumustahin ang isang lumang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap. Sumali sa isang grupo o samahan na may kapareho kayong interes, gaya ng paghahalaman, chess, or choir. Huwag kang mahihiyang makipag-usap sa kapitbahay mo sa hagdanan o sa tindahan. Kahit ang simpleng pag-uusap lang ninyo ng inyong mga mahal sa buhay tungkol sa napanood na pelikula o nabasang libro ay isa ng malakas na pampasigla sa inyong memorya. Mapipilitan kayong alalahanin ang mga detalye ng kwento, ang pangalan ng mga karakter, at suriin ang kanilang mga kilos. Ang ganitong uri ng pakikipag-ugnayan ay mas epektibo kaysa sa paglutas lang ng mga gawain ng mag-isa.
Dahil nagdaragdag ito ng pangunahing sangkap, ang emosyon, na nakakatulong upang mas mapatibay ang impormasyon sa ating memorya. Ang tao ay likas na panlipunang nilalang at ang ating utak ay nilikha para sa pakikipag-ugnayan. Huwag nating ipagkait sa ating utak ang kagalakang ito at ang napakahalagang pagsasanay na ito. Ang ikaapat nating maaasahang katuwang sa pagpapatalas ng ating memorya ay matatagpuan sa kusina. Ito ay ang tamang pagkain. Isipin ang ating utak bilang makina ng isang mamahaling sasakyan. Hindi mo naman siguro ito tatangkahan ng mababang kalidad na gasolina, di ba? Ganoon din ang ating utak, napaka matakaw nitong organ na nangangailangan ng pinakamahusay na gasolina para gumana ng maayos. At ang kinakain natin ay direktang nakakaapekto sa kakayahan nating makaalala at makapag-focus. Pag-usapan naman natin ang mga pagkaing tunay na makakatulong sa kalusugan ng ating utak. Una sa lahat, ang matatabang isda tulad ng salmon, hasa-hasa o sardinas. Mayaman ito sa omega-3 fatty acids na siyang pangunahing sangkap sa pagbuo ng mga cell ng utak. Huwag kalimutang isama sa iyong diet ang mga mani, lalo na ang walnuts at mga buto. Ito ay isang tunay na kayamanan ng bitamina at antioxidants na nagpoprotekta sa ating mahahalagang neurons mula sa pinsala. At huwag din kalimutan ang makukulay na berries tulad ng blueberries, cranberries o ceresa. Nakakatulong ang mga ito na labanan ang pamamaga sa utak. Pero mayroon ding mga dapat nating iwasan at pag-ingatan: ang asukal at mga processed foods. Ang sobrang tamis ay nagiging sanhi ng tinatawag na brain fog or pagkalito na nakakapagpababa ng konsentrasyon at sa paglipas ng panahon ay maaaring makaapekto ng masama sa ating memorya. Ganoon din ang epekto ng fast food at mga semi-processed na pagkain. At isa pa, isang simple ngunit napakahalagang payo: uminom ng sapat na malinis na tubig. Ang ating utak ay binubuo ng 80%, 80% na tubig. Kahit kaunting pagka-dehydrate ay maaaring magdulot ng pagkapagod, pananakit ng ulo, at syempre, pagiging makakalimutin. Kaya maglagay ng baso o bote ng tubig sa isang nakikitang lugar para hindi mo makalimutang uminom ng ilang lagok bawat oras.
Sa huli, ang tamang pagkain ay hindi mahigpit na dieta, kundi isang sadyang pag-aalaga sa ating pinakamahalagang organ. At panglima sa ating listahan, ngunit hindi ito nangangahulugang ito ang pinakamababa sa kahalagahan. Para mapanatiling matalas ang ating memorya ay ang sapat at dekalidad na tulog at ang kakayahang pamahalaan ang stress. Madalas, tingin natin sa tulog ay pahinga lang para sa ating katawan. Ngunit para sa ating utak, ito ang oras ng pinakamatindi at pinakamahalagang trabaho. Isipin ninyo ang isang aklatan kung saan sa buong maghapon, daan-daang bagong libro ang dinala at basta na lang inilagay sa mga estante. Walang ayos. Sa gabi, dumarating ang ating librarian, ang ating tulog, na maingat na nag-aayos ng lahat ng libro sa kanilang tamang estante. Sa pagtulog mismo, pinoproseso at inaayos ng utak ang lahat ng impormasyong nakuha sa maghapon. Nagdedesisyon ito kung ano ang mahalaga at dapat itago at kung ano ang pwedeng kalimutan na. Sa yugto ng malalim na tulog, ang mga alaala ay lumilipat mula sa panandaliang memorya patungo sa pangmatagalang memorya, kung saan ang mga ito ay maaaring manatili sa loob ng maraming taon. Kung tayo ay palaging kulang sa tulog, napupurnada ang prosesong ito. Hindi natatapos ng librarian ang kanyang trabaho at naiipon ang kalat sa ating isipan na siyang nagiging sanhi ng pagiging malilimutin. Ang isa pang tuso at lihim na kalaban ng ating memorya ay ang chronic stress. Kapag tayo ay palaging kinakabahan, gumagawa ang ating katawan ng cortisol na hormone. Sa kaunting dami, ito ay kapaki-pakinabang, ngunit ang labis nito ay literal na nakakasira sa hippocampus, ang bahagi ng utak na may mahalagang papel sa pagbuo ng mga bagong alaala. Kaya, ano ang dapat nating gawin? Matuto tayong mag-relax. Gumawa ka ng isang tahimik na ritual sa gabi para sa iyong sarili. Isang oras bago matulog, itabi ang telepono, hinaan ang ilaw, magbasa ng libro, o maligo ng maligamgam na tubig. Subukang sanayin ang simpleng breathing exercises o maikling meditation. 5 hanggang 10 minuto lang ng mindful breathing araw-araw ay maaaring makabawas ng malaki sa antas ng stress.
Tandaan, ang sapat na pahinga at kapayapaan ay hindi luho, kundi isang mahalagang pangangailangan para sa kalusugan ng iyong utak. At ngayon, heto na ang pinakamahalaga at baka nga hindi mo inaasahang aral mula sa lahat ng ating napag-usapan. Ang limang paraan na ito, ang pag-eehersisyo ng utak, paggalaw, pakikisalamuha, tamang pagkain, at sapat na tulog ay hindi hiwa-hiwalay na gumagana. Ang tunay nilang kapangyarihan ay nasa pagtutulungan ng bawat isa. Ang nakakagulat na katotohanan ay ang simpleng paglalakad sa parke kasama ang isang kaibigan habang pinag-uusapan ninyo ang isang bagong libro ay sabay-sabay na gumagamit ng tatlo sa limang pinakamabisang paraan para mapabuti ang memorya. Sabay-sabay kayong gumagalaw, nakikisalamuha, at nagsasanay ng utak sa pamamagitan ng pag-alaala sa mga detalye ng kwento. Ito ay mas epektibo kaysa sa isang oras na pag-upo at paglutas ng isang komplikadong crossword ng mag-isa. Kaya pala, ang pinakamabisang bagay para sa memorya ay siya ring pinakamasarap na sandali ng ating buhay. Bilang pagtatapos, tandaan, ang pagsasanay ng memorya sa edad 60 pataas ay hindi isang nakakainip na obligasyon, kundi isang masayang pamumuhay. Challenge in ang utak ng mga bagong gawain, mas gumalaw, mag-enjoy sa pakikisalamuha, kumain ng tama, at matulog ng sapat. Ang inyong utak ay tiyak na magpapasalamat sa inyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung nakatulong ito sa inyo, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong video. At ngayon, may tanong ako sa inyo. Anong mga paraan ang ginagamit ninyo para sanayin ang inyong memorya? O baka naman may sarili kayong kwento kung paano ninyo napabuti ang inyong konsentrasyon. Ibahagi ang inyong karanasan sa comments. Malaking tulong at magiging interesante ito para sa lahat.